Good day, mga ka-adventure! Ito na ang ating bagong Mitsubishi Xpander Cross twenty twenty-six year model. Kung ano ang bago sa kanya, tara tingnan natin. Unang-una, mga ka-adventure, ang kanyang dynamic shield fascia design na may black finish chrome. At ang kanyang ah, additional safety features na three sixty camera, seventeen inch alloy wheels. At dito naman tayo sa loob, steering wheel, uh, three spoke leather wrap, at ang kanyang eight inch L C D multi-info display or uh, meter cluster. ten inch smartphone link display audio with Apple CarPlay and wireless Android Auto. At ang ating Xpander Cross at Xpander G L S, mga ka-adventure, ay parehas meron siyang active view control para mas stable at komportable ka pagdating sa mga pakurbadang daan. So yun, mga ka-adventure, kung nagustuhan nyo ang aking video, pa-like and subscribe naman po ng aking YouTube channel. At pa-like na rin po ng aking mga social media account. Maraming salamat, mga ka-adventure.